Isang mabiyaya at pinagpalang buhay sa lahat, nawa po nasa mabuti tayong kalagayan sa awa at grasya ng Diyos. Si Brother Chris. Meron lamang komentaryo tungkol sa kapistahan ng Jesus Nazareno sa ating bansa sa lungsod ng Maynila. May mga taong nagtatanong, ano nga ba ito? Bakit ganun na lang ang pananampalataya ng mga Katolikong deboto? Ang iba naman kung ano-ano ang mga sinasabi. Kaya sinikap ni Brother Chris na mag-share sa ating lahat sa kung ano ang masasabi niya tungkol dito. Pakinggan natin siya.
Ano ang papel ng traslasyon sa buhay ng mga Pilipino? Ang traslasyon, ang taunang prusisyon ng itim na Nazareno, ay may malalim na kahulugan at malaking papel sa buhay ng mga Pilipino. Narito ang ilang pangunahing papel nito. Una, pananampalataya at debosyon, faith and devotion. Ang traslasyon ay isang malakas na pagpapakita ng pananampalataya at debosyon ng mga Pilipino kay Jesus Nazareno. Ang paglahok sa prusisyon ay isang paraan para maipahayag nila ang kanilang pagmamahal at paggalang sa imahen at humingi ng biyaya at proteksyon. Pangalawa, pagkakaisa at komunidad, unity and community. Ang traslasyon ay nagpapakita ng pagkakaisa at pagtutulungan ng mga Pilipino. Milyon-milyong tao ang nagsasama-sama mula sa iba't ibang panig ng bansa para sa isang karaniwang layunin na nagpapakita ng kanilang pagkakaisa bilang isang komunidad. Pangatlo, pag-asa at pagbabago. Hope and change. Ang traslasyon ay nagsisilbing simbolo ng pag-asa at pagbabago para sa marami. Maraming mga deboto ang nagsasabi na nakaranas sila ng mga pagbabago sa kanilang buhay pagkatapos nilang lumahok sa prosesyon at nagkaroon ng bagong pananaw sa buhay. Pang-apat, kultural na identidad, cultural identity. Ang traslasyon ay isang mahalagang bahagi ng kultura ng Pilipinas. Ito ay isang tradisyon na ipinasa mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon na nagpapakita ng kasaysayan at pananampalataya ng mga Pilipino. Kaya sa mga taong masama ang iniisyo dito, tandaan ito'y isa ng kaugalian noon pa man. Panglima, turismo at ekonomiya, tourism and economy. Ang traslasyon ay isang malaking kaganapan na nakakaakit ng maraming turista mula sa iba't ibang panig ng mundo. Nagdudulot ito ng mga benepisyo sa ekonomiya ng bansa, lalo na sa Maynila, dahil sa pagtaas ng mga gastusin sa turismo. Sa pagtatapos, ito ang kabuuan. Ang traslasyon ay higit pa sa isang relihiyosong kaganapan.
Ito ay isang malakas na pagpapakita ng pananampalataya, pag-asa, pagkakaisa at kultura ng mga Pilipino. Salamat sa Diyos sa ganitong paraan. Tunay na dapat manikluhod ang mga tao, makipagsiksikan upang ganap lang na makalapit sa Kanya. Thanks God, nawa nagustuhan nyo ang aking video. Sa ngayon lang po nakapanood ng aking video, ay follow nyo po ako sa YouTube channel. Please subscribe sa at Bro Cris Channel at follow sa aking Reels sa Bro Chris Montadraya at like, subscribe, share, and comment. Thanks for watching and listening. God bless you. The Word of God is a guide in daily life.